Sa PAGASA tayo umaasa para sa impormasyon tungkol sa panahon, lalo na kung ito'y masama. Importanteng tama ang weather reports nito at kailan lang sinimulan ng ahensya ang ilang pagbabago. Pero sapat ba ito para mapagbuti ang serbisyo ng PAGASA? Si Pia Arcangel on assignment. Kanilang forecast. Tama ho?
Kami po dito sa PAGASA ay uh, nagbabakasakali na mali po yung aming uh, forecast. Kasi po pag nangyari naman po yun ay mas marami pong mapipinsala sa atin.
Okay. Mar-
So nagpre-pray po kami na mali kami ngayon.
Tila dininig naman noon ang dasal ng PAGASA, hindi naglandfall sa Pilipinas si Chedeng. Ang mga ganitong sitwasyon hindi na bago sa atin. Minsan kasi hindi nagsaswak ang kanilang forecast.
Ah, sa forecast kasi hindi mo maiwasan talaga yung, ah, ma-error talaga. Hindi mo talaga ma hundred percent ah, accurate yan dahil ah, sinasabing forecast nga eh.
There is no uh, perfect forecast. Kung minsan inamin namin kasi uh, bigla-bigla nagbabago ang direksyon ng bagyo.
Ang Department of Education o DepEd, isa rin sa mga suki ng ahensya. Hindi raw kasi basta-bastang nagkakansela ng klase ang DepEd kahit masama ang panahon hanggat walang abiso ang PAGASA. Kaya madalas napupuna ang tila late na raw na abiso ng DepEd.
Ayaw po ng uh, kagawaran ng edukasyon na kaagad-agad magdeklara ng walang pasok. Talaga po namin pinag-aaralan yan dahil nais po nating panatilihin na magkaroon ng dalawang daan at dalawang araw ng pasukan. At dyan sa dalawang daan at dalawang araw ng pasukan, dapat ay isang daan at walumpung araw ang actual na learning days na tinatawag. Ah, hindi po dapat mabawasan yan.
Hindi lang pagkansela ng klase ang nakadepende sa PAGASA, pati nga ang pagpalaot ng mga shipping vessels at maging ang flight ng mga eroplano. Kaya para hindi matulad sa pabago-bagong direksyon ng bagyo ang takbo ng ahensya, sa ngayon may ilang pagbabago na raw para mas mapabuti ang serbisyo ng PAGASA.
Mas confident kami ngayon sa ginagawa, ginagawa namin dahil with the new equipment that we have that is at par with other modern uh, met centers in the region. So, yeah, I can say talagang mas masarap ng magtrabaho pag ang environment mo, ang working environment mo is uh, okay.
Ang pitong Doppler radar na ginagamit nila ngayon sa pagtatrack ng bagyo, madadagdagan pa raw ng tatlo. Bukod pa yan sa mga karagdagang network systems na naka-install ngayon sa iba't ibang istasyon sa Pilipinas. Malaking bagay din daw ang pagkakaroon nila ng wind profiler tulad nito na sumusukat naman sa temperatura at bilis ng hangin. Pero para sa grupong Agham, hindi sapat ang mga pagbabagong ito.
Archipelago tayo, pero tayo yung isa sa may pinakamahinang programa on uh, meteorology. So, we really have to modernize, hindi lang yung pag-i-improve ng ating equipment, but more so yung manpower. Kasi kahit na sangkaterba na yung equipment mo, Kung wala namang mag-interpret ng data, eh, useless po yun.
Dahil dyan, inihain ng grupo ang House Bill eighteen seventy-seven o PAGASA Modernization Act of twenty ten. Kabilang sa mahahalagang probisyon nito ang pagkakaroon ng formal training sa mga magiging meteorologist ng ahensya.
Right now siguro, ang senior meteorologist natin sa PAGASA, aapat na lang. Uh, it's down by more than one hundred percent two years ago. So, ibig sabihin, ganun kataas ang migration natin.
Isa sa mga pinag-usapan noon ang pangingibang bayan ni dating PAGASA Weather Bureau Chief Nathaniel Cruz o si Mang Tani. At mula nga nang mawala sa sirkulasyon si Mang Tani, iba't ibang mukha na ang humaharap at nagbibigay ng ulat panahon.
Dala tong kaulapan nito. So, kanya-kanya na lang kung sino lang available. Pero kung nandyan si Sir G P Y, uh, si Sir Yumol, si Nat Servando, so kung minsan kasi nire-request sila, so sila ang haharap. Pag wala, o kung sinong typhoon forecaster naka-duty, o ikaw haharap sa media.
Sila ang inaasahang magbibigay babala para maiwasan ang matinding sakuna. Pero sapat na nga ba ang kanilang kakayahan para matiyak ang ating kaligtasan?
Yung impormasyon na ginagamit natin dito, ibinabahagi din yon sa mga member countries ng World Meteorological Organization. So may commitment tayo doon. So hindi tayo po pwedeng magbigay basta-basta ng palpak na, na weather bulletin.
Sa pulupulong lugar tulad ng Pilipinas na dinadaanan ng mahigit dalawampung bagyo kada taon, pagdating sa prediksyon, there's no room for mistakes, ika nga. Kaya para sa isang ahensya na marami ang nakadepende, lalo na't sa kanila nakasalalay ang kaligtasan ng mga mamamayan, patuloy tayong umaasa na sa mga pagbabagong ipinatutupad ngayon sa kanila, may pag-asa pa ang PAGASA. Pia Arcangel, G M A News.